Gusto mo ba ng bahay na complete upon turnover, malapit sa highway? Kasama na ang gate, fence, and with car park? Sa halagang 10,000 monthly amortization through Pag-IBIG Financing, mapapasayo na ang bahay na ito. Tara, check natin ang loob. Ang lawak ng living room. Tapos, sa kitchen, bathroom, at service area. Tara, akyat tayo sa taas. Ang staircase na ito ay combination ng concrete, steel, and wood.